Ayan. Finish project na po tayo. Okay? Good morning po mga boss. Ayan, balik ulit tayo dito sa Caniguan Project, sa Dream House ni Ate Aida. Finish contract na po tayo. Good morning po, good morning. Pero meron pa siyang pinalalagay, additional, yung kanyang CR. Nagpalagay siya ng exhaust fan, Omni, nilalagay natin. Additional po sa kanya to, yung ano, pero lalagay po na natin. Para po ma-turn over na natin sa kanya. Bali, finish contract na po tayo. Ito na lang pong gate ang hindi pa tapos. Hindi po sa atin yung gate. Doon kay Boss Jason po yung kontrata niya, yung gate na stainless. Pero po tayo, tapos na po yung gawain natin dito, finish contract. Yun na lang pong additional na ano, na exhaust fan. Ayan, tapos may ilang additional po ng mga pipe na faucet ang lalagay natin. No? Yeah.
Opo, good morning po, good morning.
Hindi pala last day no, no? Pero paano tayo <laughs> babalikan.
Eh, hindi pa last day. <laughs>
Ang pagbabalik natin dito sa Caniguan Project. Makatapos po niyan, pwede natin i-turn over na. Sige, dala natin sa taas yung mga gamit natin. Ayan, oh. Malinis na po. Finish contract. Ayan, oh. Lahat po ng mga accessories at saka yung mga ilaw, kumpleto na. Pintura, okay na. Dito meron lalagay na stainless grills dito. Dito sa ano, bakod. Pero si Boss Jason po yung gagawa niyan. Tsaka yung gate, stainless na 304.
Ayan ah. Malinis. Ayan mga boss, pinalagay nila yung ano, pinalagyan na nila ng screen door yung pinaka main door natin. Ayan ah. Nakaayos na, malinis. Ayan ah. Ayan, ganda. Ito yung ating ano, exhaust pang ceiling po. Number 8 inches po yung laki. Install natin doon sa ano, sa CR. Ayan. Tapos itong kanyang sink. Ayan. Wala pa pong tubig yan kasi ginagawa na po natin yung sa likod. Yung water line, pinalitan natin yung linya. Dito mga boss yung water line na ini-install natin. Ayan.
Wala mo. Pamaling oh. Ano?
Ano? Ito, merienda na pala eh.
Maling.
Ay, almusal.
Takman tayo maling, boss.
Maling.
Yan tayo maling oh.
Ayan mga boss, libreng merienda galing kay Ate Mariat, Ate Aida. Maraming maraming salamat po sa libreng merienda. Ayan ah.
I love you.
Tapos meron pang cheese.
Ish.
<laughs> Ito oh. Maling akala. Tsaka meron pa tayong ano, JR. Orange juice. Ayan.
Ano?
Ayan mga boss. Lumukas na yung tubig. Booster pump ang ginamit natin. Ano lang po yan, binili nila sa Lazada ni Ate Mariat. Ayan ah. 220 watts.
Ayan mga boss. Pagka ginamit mo yung ano, gripo, doon siya aandar. Ayan. Wala siyang tangke. Di tulad ng ibang water pump, may tangke, ito nakarekta. Tapos automatic mamamatay pag di mo ginamit. Ay. Yan, pag gumamit ka, automatic na andar. Tapos meron siyang gate valve. Kung gusto mong gamitin yung ano, yung sa lawasa, i-off mo lang to. Ayun, i-on mo yung sa lawasa. Hindi na andar po yan. Tapos gumamit tayo ng ano, circuit breaker para safety yung ating water pump. So yun mga boss. Tapos yun namang ano yung install natin, yung exhaust ceiling fan dun sa mga CR na yan.
Apa, boss?
Ha?
Pupull out na, boss.
Dali mo yung hagdan para ma-install natin.
Lagay ko na ini, boss.
Hawa.
O, palute.
Palog na. Ayan oh. Ganda. Ganda ng bahay mga boss. Ito yung ating ano, Omni exhaust fan ceiling. 8 inches po yung ano niyan, yung laki niya. Dito natin lalagay sa CR. Ay, nakalock. Dito sa master bedroom. Ito muna unahin natin. Ayan. Dito natin lalagay. Ito muna unahin natin mga boss. Ayan o. Ayan, ganda. Okay. So, ayan. Pwede natin install yung exhaust fan dito. Omni. Omni brand po yung exhaust natin. Ayan. Pasukat po yan dito. Nasa ano tayo? Nasa 8 inches. 8 inches tayo. 8 inches.
Okay na mga boss. Ayan. Install natin yung exhaust. Exhaust fan. Pang ceiling. Ayan. Tapos ito. Yung heater, okay na rin po yan. Gumagana na. Ayan na. Pag hot dito. Ayan. Mainit na mga boss. Tapos pag cold dito sa kabila. Ayun. Shower. Oh. Shower head. Ayan. Tapos dito sa bathtub. Okay na rin po yan. Yun. Ay. May hot and cold din po yan. Yung sa bathtub. Pinaka ano niya, faucet. Tsaka yung sa shower. Ito hindi na po pinalagyan ng ano to, hot water. Cold lang po to. Ayan, okay na. So yan mga boss, ito yung CR ng master bedroom. Tapos yung common CR, meron na rin pong exhaust fan. Okay na rin po yan. Ayan. Ayan, cove. Cove light. Tapos yung touch screen na mirror.
Yun. So ayan mga boss. Mga kwarto. Room number 1. Tapos ay room number 2 pala to. Tapos room number 3. 1 yung master bedroom. Mabang baso? Yeah, baso. Toilet siya. Toilet siya.
Ay, yan na. Ganyan. So yan mga boss. Finish contract na po tayo dito sa Caniguan Project, sa Dream House ni Ate Aida. Ayan. Okay na po. Maganda. Magandang kalalabasan ng ating pinaghirapan project. Kaya maraming maraming salamat Ate Aida sa tiwalang binigay mo sa Team BossMac. Hindi ka nagkamali sa aming mga Team BossMac. Kaya maraming maraming salamat. Tsaka kay Ate Maria at Ate Nora. Ayan. Finish project na po tayo. Okay? Tsaka sa mga viewers natin, subscribers sa YouTube, tsaka sa Facebook, maraming maraming salamat po. Ayan. God bless po. Okay?